Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang tatalakayin natin ngayon ay isang katanungan na padala ni Jenaline. Narito ang kanyang tanong. Good evening, attorney. May utang po ako sa aking tita na ten thousand. Every month, nagbibigay ako ng tubo na two thousand. Ngayon, naka sixteen thousand ako sa tubo at nakiusap po ako sa kanya na ibalik ko na lang yung ten thousand at baka pwede na wala ng tubo. Kaso ayaw pong pumayag ang aking tita. Pwede pa ba akong kasuhan ng aking tita pag hindi ko ibinigay ang two thousand na tubo? Sana masagot ninyo ako. Maraming salamat, attorney. Mga kaibigan, tatalakayin natin ang katanungan na ito bilang educational and informational purposes lamang. Pero bagong lahat, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel kung hindi pa kayo nakapag-subscribe at please like, comment, and share. Pakiclick na rin ang notification bell para hindi nyo makaligtaan ang mga bago at susunod nating video. Balik sa ating topic. Pwede ka bang singilin ng tubo na twenty percent kada buwan? Yung utang na ten thousand ay tutubo ng two thousand kada buwan. Mga kaibigan, depende ito kung may written agreement tungkol sa pagbabayad ng tubo. Dahil hindi naman sinabi ni Ate Jenaline kung meron silang kasulatan o wala. Pagpalagay natin na wala silang kasulatan, verbal lang ang kanilang kasunduan. Maaring sinabi ng tita na, okay, pautangin kita ng ten thousand pero ang tubo ay two thousand kada buwan at maaring pumayag naman si Ate Jenaline. Anong sabi ng ating batas tungkol sa ganitong kaso? Nakasaad sa Article nineteen fifty-six ng Civil Code na no interest shall be due unless it has been expressly stipulated in writing. Maliwanag na walang interes na dapat bayaran maliban kung merong itinakda na sulat. Kung walang written agreement tungkol sa pagbabayad ng tubo, hindi dapat maningil ng twenty percent kada buwan ang tita ng ating viewer. Pero hindi rin ibig sabihin na dahil walang kasulatan ukol sa pagbabayad ng interes ay hindi na siya maaring magbayad ng interes. Hindi na siya maaring singilin ng interes. Ito naman ay very unfair sa nagpautang kung yung principal na lang ang babayaran ng umutang. Dahil meron ding itinakda ng ating batas kung ano ang dapat na interes na bayaran kung walang written agreement, kung walang kasulatan ukol sa pagbabayad ng tubo. Sa ilalim ng Article twenty-two oh nine ng Civil Code, nakasaad na kung ang obligasyon ay tungkol sa pagbabayad ng sum of money o kabuuang pera tulad ng utang, Ang babayarang interest ay ang napagkasunduan in writing. At kung walang napagkasunduan in writing, ang dapat na bayaran ay ang legal rate of interest. In summary, kung walang kasulatan, hindi maaaring maningil ng twenty percent na tubo kada buwan ang tita ng ating viewer. Ang maaari lamang niyang singilin na tubo ay twelve percent kada taon dahil yan ang legal rate of interest sa utang. Kung sobra na ang naibayad na tubo, dapat i-apply na ito sa principal na utang. At kung may sobra pa, dapat lamang na ibalik yung naibayad na interest sa utang. Pero paano naman kung meron silang kasulatan na ang interest ay twenty percent kada buwan o yung utang na ten thousand, ang tubo ay two thousand? Ito ay nakasaad sa kanilang kasulatan. Ito ay napakalaki, labis-labis at walang konsensyang rate of interest. Katunayan, sa isang kaso sinabi ng Korte Suprema na habang ang circular na nine oh five eighty-two ng Central Bank ay epektibong inalis ang mga ceilings sa interest na itinakda sa ilalim ng usury law, ang mga nagpapahiram ay hindi maaaring magpataw ng mga rate ng interest na mang-aalipin sa mga nanghihiram o magpapadugo ng kanilang mga ari-arian. Sa mga kasunduan sa pautang, habang ang mga partido na makipagkontrata ay maaaring umalis mula sa legal na rate ng interest, ang anumang paglihis mula sa legal rate of interest ay dapat na makatwiran at patas. Ayon sa ating Supreme Court, kung ang itinalagang interest para sa isang pautang ay higit sa dalawang beses ang umiiral na legal na rate of interest, dapat patunayan ng pinagkakautangan na ang rate na ito ay makatwiran sa ilalim ng umiiral na mga kondisyon ng merkado. Kaya sa ating viewer, kung meron kayong kasulatan ng iyong tita ukol sa pagbabayad ng tubo, maaaring ipatupad ng iyong tita ang twenty percent kada buwan. Pero kung aabot ito sa korte, maaaring bawasan ito ng korte kung mapapatunayan na ito ay hindi makatwiran at patas. Ito ay labis-labis at walang konsensyang rate of interest. Ang korte ay may kapangyarihan na bawasan ang rate of interest. Mga kaibigan, hanggang dito na lamang ang ating talakayan. Sana meron kayong napulot na kaunting kaalaman sa ating discussion. Hanggang sa muli, thank you very much. Please share kung nagustuhan ninyo ang ating video. Bye-bye!